Hello, hello po guys. So, dito po tayo ngayon sa bagong 7-Eleven. Ayan, nag-open na po yung bagong 7-Eleven dito. Ayan, samahan niyo po ko guys. Ayan, ano po tayo? Uy! Ayan na siya. Ayan na siya. Hello, welcome. Ayan. Ano? Ano? GCash? Wala ka. <laughs> Hello kay ma'am. <laughs> Pili ka, ano? Anong gusto mo? Boy, ano parang daming pera. Hello guys, nandito po tayo ngayon sa bagong 7-Eleven. Ayan, nag-open na po dito yung bagong 7-Eleven. Ayan, magkano? 289. Ang ano ba yan? Vitamilk. Okay, let's go po tayo guys. Ayan, tingnan po natin yung Vitamilk. Vitamilk. Ay, yung Vitamilk nila. Pocari. 31. Okay, 53. Ay, wala pala ba? Tapos na. Gituan mo, ano lang, isa lang, isa lang. Isa lang. Bingo? Bingo. Sige lang, ako lang bayad. Kasi na pwede ito ba ko? Diyan naman tayo, nag-ano tayo, nag-video tayo dito. Live tayo dito. Ayan po guys, may mga balon po sila, bagong open po ito mga guys. So welcome po kayo dito guys. Welcome po kayo sa bagong 7-Eleven dito po sa ano, sa Bacolod City. Dito po malapit lang po sa downtown.
40.
40. So yan guys, thank you so much po, ma'am. Ayan. Ano pa, naka-lock pa? Bago pa kasi.
Okay na, okay na.
Okay po, ayan.
Ay,
So yun lang pa po guys. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, no, sa ating vlog. Ayan.